Guys, sige, dito magsimula.
Mga araw sa isang buwan, mga buwan sa sal sal ay sa sa
Hindi yan sal. Sa, yan, iba yan. Tapos, yan. I na I. I.
sa
Sa, sunod.
isang buwan.
Mm. Si buwan.
Ay
Nabu. <laughs> Buwan na lang buwan. Oh. Ayan. Tingnan mo naman.
lasang lasang
<laughs> Lasang.
<laughs>
Tingnan mo nang simula na letra. <laughs> Sira ka ra. Ay, sige. Kaya, nagsimula.
I
Yan, oy, ang tinuro ko. Nalibog na siya sa kong gitadlo.
oo nga.
Oy, ang sudlay kung sa...
La
Eh, kung saan nagturo ang sudlay, yun ang ano basahin mo na una. Na, anong letra yan naguna?
I
Eh, ito lang, bikamayin ko na nga lang. Apilon man magbasa na ito la na.
Ta On. Dito, dito.
Tapos ito, ito.
Alamin
Mm, sunod.
ang modyol na ito ya
<laughs> Yan, tingnan mo nag-una. Oh.
aya
Ayan. <laughs> Ang nag-una, sino nag-una?
i
Oh, yung pagbasa, saan sana?
a
Oh. Sunod.
I
Mm.
U
Salihan man ang laro ang magbasa, eh. Go, sana.
ay may layunin na
Mm, sunod ito, baba.
nakikilalang
Nakilala? Ay, nisumpay kay iba yan.
la, nakilala
Lala. Sunod.
ang mga araw sa isang linggo.
Mm-mm, very good.
Nakikilalang isang linggo.
<laughs> Ay, kutkot pa man ang katlan pa man ay. Sige. Sunod. Ito naman sunod.
S
Hmm.
Dera
Hmm, kana, isa na sad. Lord.
na ki ki lala Ang mga mo ay
Jimo. <laughs> Libak naman siya.
buwan sa isang taon. Balik-balik man na mi oy.
Mm.
Sobokin.
Kasi pagbalik-balik, yun na taon. Yun taon, taon. Balik-balik talaga yan. Ay, importante, kabalo ka mo basa. Ha? Kahit balik-balik pa yan ng taon, taon, taon.
Oh, lagi.
Iba-iba yan eh, taon. Sige.
Oh, lagi, oh, lagi, oh, lagi.
O lagi, ito na naman.
I, ay, na si Milo.
<laughs> Basa din yan si Milo.
Isulat sa pat lang ang la ay na wawala
Mm. Wawala.
wawalang letra.
Mm. Oh, very good. Bigyan ni mga letters kay ito i-refresh kay mo grade one na. Sa una lang. Yeah.
A, B, C, D.
Ayo kanta ha. Kay ma basahin lang, basahan mo lang.
A, B, C, D, E, F, G.
Oh. Mm. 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 Ituro mo saan yung G. Ayusin yung G.
Yan, G, H, I, J, K, L, M, N.
Mm, sunod. Mm. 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 Tapos ganyan, yung may ganito. Alam mo yung gano'n yan.
Hindi.
N Y.
N, Y.
Oh, N Y yan pag may ganun ha. Sige.
Yes, tinuro namin niyan doon sa eskwelahan.
Tapos yan. Uh, nya. Eh, bakit nakalimutan mo? N Y.
Hmm.
Tapos yan.
Ang, ang.
<laughs> Hindi yan ang uy. Yan, di ba? Anong letter yan?
N, G, N, G, N, G, N, G,
Ah, yung isa. O, N G. So, paano basahin ang ano? Ang sounds niyan? Ano? Ang sounds niyan? Tulad dito. O, di ba?
G,
Hmm. Di ba? Nang. O, o nang.
N, nang, manang, pautang na naman.
Ano na siya? Nang. O, N G din. Or nang. Ah, sige. <laughs> Pautang naman. Sige, ito.
O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Okay.